Ano ang gagawin mo kapag 5 years na kayo ng jowa mo pero sinikreto niya sa'yo na may 8 million pesos pala siya sa bangko? <laughs> Narinig mo na ba ang kwentong to? Nag-viral ito lately nang may isang ate ang nag-share ng kanyang kakaibang kwento online. Kumapit ka. Let me tell you the full story. So yun na nga, may isang ate na nag-share online. Sila raw ng boyfriend niya 5 years na together. As in solid, matagal na.
Wow.
At yung relationship nila, super simple lang, low-key, hindi materialistic. In fact, pag nagde-date sila, sapat na daw ang Jollibee. Wala rin silang kotse. Nagji-jeep lang sila together pag may pupuntahan. Walang pabonggahan. Low-key couple goals ang vibe nila. Pero ito na ang twist. One day, nagka-emergency si ate. Nangailangan siya ng 10,000 pesos. So syempre, sa boyfriend siya unang lumapit. Alam mo yung feeling na hindi naman luho yung hinihingi mo, kundi kailangan mo lang talaga ng pera. Pero ang sabi ni boyfriend, 5,000 lang ang kaya kong ipahiram. Syempre, bilang supportive girlfriend, wala siyang reklamo. Inintindi niya. Pero somewhere inside, napaisip siya. And then, fast forward, isang random day, naglilinis siya sa kwarto ng boyfriend niya at meron siya natuklasan. Medyo magulo raw kasi yung table. At may nakita siyang isang luma at medyo may alikabok na passbook. At alam mo yung instinct ng katawan mo na bigla na lang napapahinto. Yun yung nangyari kay girlfriend. Binuksan niya yung passbook and then boom, naloka siya. 8 million pesos nakapangalan sa boyfriend niya. At nung chinek niya yung listahan ng nasa passbook, ang huling hulog ng kanyang boyfriend last week lang. Hindi siya makapaniwala. Teka lang, ganito pala kayaman ng boyfriend ko. Eh bakit nung nanghiram ako ng 10,000 pesos, 5,000 pesos lang ang binigay niya? The girlfriend felt confused and somehow betrayed. Hindi niya alam kung ano ang mas masakit. Yung tinago ba sa kanya ng boyfriend niya na may 8 million siya? O yung fact na 5 years na sila tapos ngayon lang niya nalaman? Tapos ito pa yung isa pang twist. Hindi niya sinabi sa boyfriend niya na nakita niya yung passbook. As in, tinikom niya yung bibig niya. Pero sa loob-loob niya, bakit? Bakit hindi mo sinabi? May tinatago ka ba? May iba ka pa bang pinaglalaanan? Trust ba ito o test? Yung mga ganitong tanong, kinakain na siya sa loob niya. Now, opinion time. Para sa akin, well, sa POV ni ate, gets ko siya. Siyempre, ang unang reaction mo talaga, matitaken aback ka. Kasi nga 5 years na kayo, di ba? Ate's reactions are valid, but it doesn't mean it's correct. Para sa akin kasi, others' bank account is none of your business. Hindi obligasyon ng sino man ang i-disclose kung magkano ang pera o ipon niya sa kahit kanino man, kahit sa long-term jowa mo pa. Lalo na't hindi pa naman kayo kasal. Kahit pa sabihin nagka-emergency ka at pinautangan ka niya ng 5K instead of 10K, for me, magpasalamat ka na lang, no? Kasi pinahiraman ka, di ba? Para sa akin kasi, your savings are not a safety net for other people's emergencies. Hindi obligasyon ng ipon mo ang emergency ng ibang tao. Helping is good. But remember, your savings weren't built to fix problems that aren't yours. Ipon mo yan eh. Pinaghirapan mo yan.
Just because someone failed to plan doesn't mean your savings should pay the price. Tsaka sabi nga ng iba, malay ba natin kung para saan yung ipon ni jowa na 8M, di ba? What if pang future pala yun nilang dalawa? What if pambili pala yun ng bahay nilang dalawa o pang business nila? O di kaya'y nag-ipon ng pangkasal? Hindi natin alam ang rason ni kuya at wala tayong karapatang malaman kung ano man yon kasi pera niya yon. Pero real talk, since si ate nanghihingi ng advice, kaya nga niya shinare itong kwento niya, gusto kong sabihin sa kanya na lahat naman nadadala sa maayos na usapan. Kasi kung isesekreto niya sa jowa niya yung na-discover niya, aba, kakainin lang siya sa loob nito. And it wouldn't be healthy for the relationship. Kausapin niya yung boyfriend niya and ask him directly the questions na bumabagabag sa loob niya. Or baka kaya naman hindi niya sinabi kasi alam niyang baka mag-iba ang tingin sa kanya ng boyfriend niya. Minsan kasi it's not just about the money. It's about how money changes people or how it reveals who truly you are. Eh kayo mga kamagkano, para sa inyo, may mali ba na hindi niya sinabi? Or may mali rin ba na nag-expect si ate? What do you think? Kung ikaw ang nasa ganitong sitwasyon, ano ang gagawin mo? Iko-confront mo ba? Tara, pag-usapan natin yan sa comment section. At kung gusto mo pa ng mga ganito pang klaseng content, i-follow mo na ako. Meron na rin pala akong YouTube channel ha. Baka naman mag-subscribe ka na rin doon. Yun lang, maraming salamat sa panonood mga kamagkano.